Pagsapit ng alas 6 ng umaga, karamihan sa mga bata naghahanda ng pumasok. Pero rito sa Isabela, ang 12 anyos na si Alex, dialysis ang inaalmusal.
Talagang dialysis bago pumasok.
Opo.
Bakit kailangan?
Meron po kasi kaming sinusunod na ano sir, na parang cycle. 4 na beses yun. Alas 6 ng umaga, alas 12 ng tanghali, alas 6 ng hapon, tapos alas 9 po ng gabi. Pag matapos po yung dito po namin kino-compute kung ilan yung nilalabas.
Merong chronic kidney disease stage 5 si Alex. Ang inakalang pagmamanas dahil sa impeksyon nung siya'y 9 anyos, senyales na pala ng sakit sa bato. Peritoneal ang kanyang dialysis. Kaiba sa hemodialysis, hindi nito kailangan ng makina para magsala ng dugo. Nagpapasok lang ng liquid solution sa bahagi ng tiyan na siyang magtatanggal ng toxins. Wala pang 15 minutos, pwedeng gawin sa bahay at covered pa ng PhilHealth.
Naiintindihan mo kung bakit kailangan ka mag-dialysis?
Opo.
Anong pagkakaintindi mo?
Dahil po kasi na nagkamali ako sa ginawa ko noon na kakakain ko ng pagkain na tulad ng chichirya, processed foods. Nagkaroon rin ako ng ganito na sakit kaya nagkaroon ako ng ganito.
Alam niyo, sa murang edad ni Alex, yung mindset niya parang sinisisi niya na yung sarili niya sa naging karamdaman niya. Dahil nga raw sa diet o di kaya sa lifestyle niya. Pero paglilinaw ng doktor niya, yung chronic kidney disease niya, eh bunsod nung tinatawag na nephrotic syndrome. Ibig sabihin, sa murang edad, meron na talagang problema yung kidney niya.
Hands-on si Tatay Roden sa diet ng anak. Lalo nagtatrabaho sa abroad si Mrs. bilang domestic helper.
Ang dami kasing binawal nun. Number 1 dyan sir, yung mga processed food. Umiiyak yan pag sa tuwing makikita niya yung ihahain namin na purong gulay talaga sir.
Bagamat kailangan magpakatatag para sa anak, di rin maiwasang bumigay ni Roden.
Nag-open up ba siya sa'yo?
Nararamdaman niya para siyang pabigat. Tapos minsan sinasabi niya sa nanay niya na, bakit kasi nagkasakit ako ng ganito? Minsan nga sinasabi niya, sana namatay na lang ako.
Dahil walang budget para mag-kidney transplant, tiis daw muna sa mayat mayang pagdadialysis. Ngayong tanghali, matapos bumalik ng eskwela para pakainin ng anak, oras na para sa ikalawang cycle ni Alex.
Kaya?
Kaya po.
Lakas ka. Paano yung malakas? Yung strong. Yun. Yan ang aming isyong tinutukan. Ako po si Jess De Los Santos. Mukha ng maliliit, isyong malalaki. Dokumentado.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po. Pagdating sa mahalagang balita sa loob at labas ng bansa, dapat una sa lahat, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News5.